Ay, ang sarap. Kaya lang hindi ko dala yung aking bathing suit. Imagine mo, this is powder blue. Guimbal, Iloilo. It's really more fun in the Philippines.
What's up, what's up mga kachinoys? And for today's vlog ay bisitahin natin ang Pulong Bato Beach Resort dito sa San Joaquin na dulo na ng Iloilo. And let's have a quick visit na rin sa Guimbal Municipality. And if you are not subscribed yet to my channel, please don't forget to click the subscribe button, paki-like and slap the notification bell for my latest videos.
O, nasan tayo ngayon nakarating? <laughs> Saan?
Bugtong Bato, San Joaquin.
Capiz na.
Yung kapis ka ng kapis dyan.
Ay, ano?
Part pa to ng San Joaquin.
Ah, Antique.
Ng San Joaquin, Iloilo.
Oh, San Joaquin, Iloilo. So, dulo na pala to.
Dulo na.
Oh. So guys, pumunta kami dito. Nakarating na kami rito siguro.
Para makita, pakita ko sa'yo kung
Oo. Marami naman nagsiswimming siya, pero beach resort, beach house, ganyan. So tingnan natin kung ano, kung maganda. Kasi hindi kami magsiswimming ngayon, pero babalik na lang kami. Ayan, tingnan natin muna. Hindi siya white sand guys, ha? Mabato siya.
walang white sand.
Pero parang ang saya. Pwede kayo mag-overnight dito. Ayan. Tingnan-tingnan lang natin.
Ganun ang mga coral shell
Ay, oo.
season. Di ba may pictorial ako dyan?
Ay.
Hi vlog, welcome to my guys.
Ay. <laughs> So, maganda guys. Ah, ano yun lang. Alam mo, napansin ko lang dito sa Iloilo, yung shore niya, masyado siyang close dito sa ano, sa pangpang talaga. Unlike yung hindi ka na makakapag-enjoy na mag-emote-emote ka na maglalakad-lakad or tatakbo kasi andito na para sa Guimaras din gano'n. Look, look, oh. Halo-halo na yung mga bato. Di ba maraming mga nagpapa-landscape tapos ganito yung mga kinukuha nila, which is hindi maganda kasi nasisira yung ano, yung mga beach or yung mga corals, ganyan. So ito yung sinasabi ni Noy na bato na maraming nag-aano rito. Nagpi-picture-picture sila daw noon, sila Mami Julie yung family nila dito. Ayan, so ang daming cottage. Ay, ang sarap. Kaya lang hindi ko dala yung aking bathing suit. Diba?
Yung aking two-piece. <laughs> Naka two-piece talaga. Hindi, one piece lang. Ayan. So, ang ganda. Malamig yung hangin. Tapos may duyan. Ayan, may mga bata. Oh. Oh my God! Pang-groom pala ito. Ang layo niya. Welcome to San Joaquin, Iloilo City! <laughs> Welcome to Bugtong Bato Resort, Iloilo City. Maganda nga naman. It's worth it na pumunta dito. So, pag nandito ka sa taas ng bato na to, ayan. So, ayan, nandyan yung mga cottages and yung mga tao, ayan. So, andito ka, ayan, overlooking mo nga naman yung beach dito, ayan. Ayan, ayan. Diyan. Ganda. It's really more fun in the Philippines, sabi nga nila, di ba? Guys, ang daming ano rito. Sabi ko kay Noy, kumuha kami ng souvenir. Yung mga ano, yung mga different kinds of rocks. Like, tingnan nyo to, oh. Imagine mo, this is powder blue. Tapos itong isa, super kinis naman niya. Ang dami-dami dito, oh. Ayan, oh. Iba-iba. Oh. Ayan. May laman pa, oh. Magandang souvenir, ilagay mo sa isang clear vase, di ba? Ayan. Okay, so babalik na lang ulit kami rito. That's it for now. Thank you. Here in San Joaquin.
Yaman na sa Tike. Ah, San Joaquin pa siya?
Ayun guys, so may nadaanan na naman kami dito just like yung 2 years ago.
O, pimi kami nag-beach.
Merong ano, yellowfin tuna na binibenta.
Galing white.
Ayan, oh. Yellowfin tuna ito. Ayan, oh.
Ito, oh, laki.
Sarap.
Oh. Pakita mo. Sa
On the way to Guimbal ay talagang nagimbal kami sa century old na punong ito na buhay na buhay at nakatayo mismo sa kalsada. Sa gabi daw ay binubusinahan ng mga motorista kapag dumaraan sa punong ito dahil tayong mga Pilipino ay mapamahiin.
Hello guys! So dadaan tayo sa simbahan ng Guimbal kasi along the way lang siya. Super ganda din ng simbahan at super old siya. Ayan, pasok tayo.
So tinitingnan namin guys yung ano, yung gilid ng simbahan or yung wallings niya. Kita mo rito na meron pa yung mga corals talaga. Medyo maingay kasi meron nagdadasal. Live yon, dalawa sila. So tingnan nyo guys, oh. Meron talaga yung mga bakas ng mga corals na parang pinagdikit-dikit. So ang galing, ang galing talaga. So ayun guys, nasa likod namin yung Guimbal Church. So wala siyang information kung kailan siya ginawa, but we believe na of course lumang-luma siya. And then ito yung kanilang plaza. Mga kachinoy, iba rin to. From the land of the rising sun and suns, Guimbal, Iloilo. Ayan. So mga kachinoy, hello. Ano na, 5:30 na ng hapon. So nandito kami sa Batchoyan, sa plaza ng Guimbal. Ayan. Nasa tapat namin yung municipal hall. Titikman namin, meron silang ano, ang pansit lomi. Ayan. And then meron silang hopya for 8 pesos. Mahal na rin, pero sabi ni Noy, masarap naman daw. So ito na guys yung pansit lomi at tikman natin. Sabi ko yung chicharon na nandito, hindi siya chicharon baboy, kundi chicharon kalabaw. Nakita ko na dala siya ng babae kanina. So ngayon nandito na siya sa ibabaw. <laughs> Pero ano, it's not bad kasi this is only 70 pesos. Ayan siya. Tikman natin. Ang init, ang init-init niya. Yun ang masarap, di ba, sa mga soup or batchoy or mami, it should be sizzling hot.
Hot. Serve hot.
Sakto lang naman yung lasa.
Parang mas gusto ko pa rin yung San Juan.
Oo, hindi siya masarap na masarap, pero masarap. <laughs>
Sarap din. Okay lang.
Masarap pa rin yung sa Janiuay. The best. Mas mahal din, pero masarap. So guys, nakakita ako ng aso kanina paglabas namin ng simbahan. So bibigyan ko sila dahil meron akong konting treats. Ayan. So ito yung isa. Hi! Ha? Ha? Nahihiya siya. Sana kainin niya. Come on, don't be shy.
Aww. Oh my God, parang hindi niya alam yung treats na yon. Ayun, ayun, finally kinain niya na. Ayan, natakot pa siya sa akin. <laughs>
The municipality of Guimbal is one of the most beautiful, cleanest, and most organized town in Iloilo.
Hello guys! So nakauwi na kami. So medyo huminto lang kami sa dinadaanan kasi di ba maganda yung ganon. Ito mga pakwan na to pala were from Guimaras. So ito yung nabili namin. So it's a yellow pakwan inside. Sabi ni Noy matamis daw to, I don't know. Pero nakikita ko to sa mga groceries, meron sila. Ito try natin, so gagayatin ko muna siya. And then, meron din kaming nabiling saging na saba. Ayan. So gusto-gusto ko yung saging na saba, especially kung banana cue, tapos hinog na hinog siya, yun ang gusto ko. And then, ngayon, since sa Canada nagki-crave ako, mas gusto ko yung nilagang saging. Ayan. So, that's very healthy, di ba? So, yun, gusto ko, or kaya pritong saging, gano'n, yung nga lang medyo oily. Pwede rin natin siyang gawing saba con hielo. Ayan, ang sarap, lalo na may Alaska Evap, di ba? We bought this for 90 pesos. Ayan. So, yellow siya sa loob. Ayan, I don't know kung lahat kayo nakatikim na niyan. Mukha siyang melon. Ayan. Or mukha siyang kalabasa sa loob. Siyempre, ang pagpakwan masarap kung malamig. Natuyo na ata siya sa init. Actually, matamis nga siya, pero parang partially medyo natuyo na siya sa init. I don't know kasi nakabilad siya sa init yung sa mga tindahan sa highway, di ba?